Konnichiwa Japan! Nandito po tayo ngayon sa Hatta San Temple ng Shizuoka. Ayan. Medyo malayo-layo pa po lalakarin natin papunta doon sa temple. Siyempre, bago pumasok doon, ito po ang tataas na puno. Ayan. At may sakura tree din po dito. Ayan, ito na po ang Hatta San Temple. Tara, pasok po tayo dito sa loob. Ayan. Siyempre, pagpasok po natin ng temple. Ayan, lakad-lakad pa po tayo. Medyo malayo-layo pa ang ating lalakarin. Ang ganda po dito. Ang tagal ko po hindi pa nakakapunta dito. Last year pa ata. Ayan. Lalo na po pag dito, pag January. Maraming tao. At ayan, bago po tayo makarating doon sa taas ng temple, akyat muna po tayo dito sa hagdanan. Ayan, dahil pong hagdanan dito. Sigurado hingalin na po tayo. Ayan, maakyat po natin to. Ayan, konti na lang po. Ayan, konti na lang po. Makarating na tayo sa taas ng temple. Ang dami pang sakura dito. Pero konti na lang po kasi green na dahon na rin. Ito na lang po, akyat na ulit tayo. At ayan, nandito na po tayo sa Hatta San Temple ng Shizuoka. Isa po ito sa mga pinakasikat na temple dito sa Shizuoka. Ayan, pwede po rito maghugas ng kamay.
Pag weekends po dito, ang daming tao. Sa ngayon, pag weekdays naman po, wala. Ito po dating sakura or cherry blossom. Ngayon, tapos na po kasi ang spring season at panay ulan na rin po. Ayan ang Hatta San Temple ng Shizuoka. Thank you for watching. God bless. Please like and subscribe my YouTube channel, Cerne in Japan. Bye-bye.